So ngayong araw guys, sa wakas may ibebenta ko na nga pala itong mga kalakal dito sa com shop. Halos 2 weeks na nga rin pala ito naipon kaya sobrang dami. Kinuha ko na nga rin si Bloomy para may paglagyan ako papuntang junk shop. At ayun guys, namili na nga rin pala ako dito kung sino yung maswerteng batang bibigyan ko. Lahat nga pala ng pinagbentahan ng kalakal ay ibibigay ko sa bata. Hindi na ako makikihati kung magkano man abutin ito. Isa-isa na nga rin pala namin binababa yung mga kalakal dito sa may hagdan. Medyo may kabigatan nga pala to kasi may tubig pa sa loob. Tapos yung karton nga pala naipasama ko sa kalakal. Nakalimutan ko, ako nga pala nagdala niyan dito. Ipagsasapin ko sana to sa mga basa para wala na madulas. Pero worth it naman dahil luminis naman yung harapan ng com shop ko. Hindi ko ina-expect mapupuno si Bloomy ng ganito lang. Wala nga rin pala ako alam na junk shop dito kaya maghahanap pa kami. So dahil matagal ko na nga pala to hindi nagagamit, na-drain na rin yung battery niya. At buti na lang dito sa may barangay namin meron pang bukas na junk shop. Kaya nagtanong kami dito kung bukas pa sila. Kaya guys, sa tingin nyo, magkano aabutin ng dalawang sakong bote? Ito kasi guys, first time ko lang magbenta. Kaya hindi ko alam kung ano i-expect ko dito, kung mataas ba o mababa. Pero okay lang kahit magkano ibigay dito dahil ni-recycle ko lang. Kaya nga rin pala ako nag-umpisa mag-ipon nito dahil nababasa ko sa mga comment section na dapat i-recycle ko na lang daw ito mga bote. Nung nakaraan kasi sa mga vlog ko, dire-diretso ko sa basurahan yung mga bote. Kaya ayun, sinunod ko na lang yung mga suggestion nila. Tinimbang na nga pala yung mga karton dito at 2 kilo lang yung timbang niya. At yung next nga pala dito, yung mga bote naman. Yung isang bathtub nga pala, punong-puno ng bote. At kinalabasan naman dito ay 10 kilo. Kaya nga pala nag 10 kilo to dahil sa bathtub. 4 kilo kasi yung timbang nito kaya nagmukhang mabigat. Pagkatimbang nga pala ay pinasok na to sa loob. At paglabas naman meron ng bayad. Lahat nga pala na napagbentahan namin ay 38 pesos. Hindi ko nga pala alam kung maliit ba to o malaki. Basta ang importante, may napasaya akong bata. Humingi nga lang pala ako ng pangmerienda sa kanya. Charot. So syempre guys, pagkabenta ko nga pala, bumalik na ako sa com shop. Mag-iipon kasi ulit ako ng bote para ibenta. At yung pinagbentahan, ibibigay ko naman sa bata. Kaso guys, pagdating nga pala ni Chambungga, may reklamo siya. Meron daw amoy yung sako kaya tinawag niya ako. Naaamoy ko na talaga to kanina pa. Akala ko kasi guys, nag-iinarte lang ako. Naiiwan nga pala yung mga amoy dito kaya nag-spray na ako dito ng Baygon. Nag-spray lang ako ng Baygon guys, pero wala pa ako nakikitang ipis dito sa com shop. Pagkatapos ko nga pala maglinis, nag-computer na nga rin pala ako dito. Yung nilalaro ko nga pala dito ay Valorant. Sa mga gusto nga pala makipaglaro sa akin, predyo lang ako. Sanay naman ako na binubuhat sa laro. Nakikipaglaro nga rin pala ako sa mga customer ko. Tapos si Chambunggan nga pala bumalik para maglaro din. 40 pesos nga pala yung pinaload niya para sa account niya. At yung katumbas nga pala nito ay 2 hours and 40 minutes. Kaya addict mode na naman si Chambunggan. Nag-alok nga rin pala siya dito ng merienda kaya hindi ko na tinanggihan. Masama kasi tumanggi sa blessing lalo na kapag inaalok ka kumain. Medyo tahimik nga rin pala dito sa com shop dahil hindi pa puno. Si Chambunggan nga pala nanonood dito ng Dota 2 tournament. Pangarap kasi niya maging pro player pero Archon Gaming lang siya. At syempre guys, dahil ako na naman yung bantay dito sa com shop, automatic yung mga paninda namin yung titirahin ko. Ang sarap nga kumain guys, lalo na kapag hindi ka nataba. Siguro guys, sa isang oras kong bantay dito, nakatatlong tinapay ako. Maya-maya nga pala guys, napuno na rin yung com shop. Kaya uminit at umingay na rin dito sa loob. Kaya mas gusto ko to dahil may buhay yung com shop. At pagdating naman ng alas 11, ayan, naglaro na nga pala kami dito ng Dota. 4v4 nga pala yung laro namin at nalaro nga Nga pala namin ay 2 hours. 27 pesos nga pala per player. Pero dahil bayad PC to at nanalo kami, hindi kami magbabayad. Kaya pagtapos ng laro, ayan, tagbayad sila. Syempre, tuwang-tuwa ako dahil hindi ako magbabayad ngayong gabi. Kakampi ko nga rin pala si Boy Ubo, kaya dalawa kaming masaya. Nag-uwi na nga pala yung mga player dahil may gagawin pa sila. At bago nga pala kami umuwi ni Boy Ubo, naglinis muna kami dito. Kinukuha ko nga pala yung mga bote dito at yung kalat. At inayos ko na rin yung mga upuan para bukas magwawalis na lang. At yung mga bote nga palang nasa basurahan, kinuha ko isa-isa para ilagay sa sako. Sayang kasi kung itatapon lang, pwede pa kasi ito pakinabangan. May mga dumating nga rin pala mga bata dito, kaso closing na kami. Kaya yun lang, thank you for watching. Bye-bye!